Salute! May bagong misyon tayo ngayon.
Ano yan, sir?
May mga Kastila na naman nakapasok sa ating lugar. Oh no! At gusto na naman nilang sakupin ang ating bansa. Kaya kailangan nating maubos silang lahat.
Kaya kaya akin las yan, sir! Huh? Oo nga, napakabisig sa akin yan!
Pablo! Pablo! Relax ka lang, Pablo. Huwag kang pakasisiguro sa kalaban dahil malakas sila. Kailangan pa nating mag-training ng maigi. Bumalik ka sa pwesto mo.
Sir!
Okay, formation, soldiers! Okay, soldiers, follow my command. Ha! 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 Yan ang gusto ko sa inyo, mabilis! Okay. Harap sa kaliwa, harap! <laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo, ha?
Okay, sir!
Kulang pa kayo sa training. Sabi ko sa kaliwa, sa kanan kayo humarap. Ayusin nyo! Mamatay kayo sa gira pa ganyan, ha?
Oh no! Sorry, sir!
Sundin nyo yung utos ko! Ulit! Harap sa kaliwa, harap! Oh, nasipyat ka na naman. Ha? Doon ka humarap! Ikaw, mamatay ka talaga sa gira pag ganyan yung movement mo, ha? Ulit, ulit! Ayusin nyo! Pag hindi nyo pa ito makuha, babarilin ko na kayo! Ha? Ayusin nyo! Harap sa kaliwa, harap! Very good! Yan ang gusto ko sa inyo! Harap sa kanan, harap! Very good! <laughs> Yan ang gusto ko! Okay, ha? Lakad ba lakad? Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa.
Kanan, kaliwa, kanan.
Kaliwa, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Pinuno, hinto. Mali. Dapat yung sinunod niyo ako, ha?
Sorry, sir.
Pero okay lang yan. Madawat na yun, madawat. Kaya, harap sa kaliwa, harap!
Ba't saka na naman kayo humarap? Hoy! Kaliwa! Ya! Harap patalikod! Drop! Oh no! Yan! Lakad patakdo! Lakad! Kaliwa, kanan, kaliwa. Huh? Ha? Sorry, sorry. Sipyat ko. Ulit, ulit. Lakad pasulong! Kan! Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa. No, hinto! Harap patalikod! Drop! Oh no! Ayusin mo yung training natin, ha?
Sumunod ka sa akin.
Okay. Kan pasulong! Kan! Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa. No, no, hinto! Ikaw, ba't nauna ka, ha? Ha? Bubugin mo! Tigas ng ulo niyan! Tama na, tama na. Baka ma-child abuse ka pa dyan. Bumalik ka dito!
Sinungaling kayo!
Eh! Okay. Susulong na tayo sa gira!
Ayos!
Let's go!
Yan na!
Okay, let's beginning a training.
Okay, boss. I'm ready.
Okay? Okay? Round one, fight!
You try me?
Yes!
Yeah!
No, no. Boss, I will surrender. Your punch is very strong.
Okay. Hindi niyo ako matatalo dahil ako ang pinakamalakas na Kastila dito.
Nakachamba ka lang, boss. May araw ka rin sa akin.
Huwag ka nang pumalag, hindi ka makakatalo sa akin. Magbantay kayo dyan, baka merong kalaban.
Yes, boss.
Maghanda kayo. Parang nandito ang kalaban. Ha? Eh. Uy! Nandito sila.
Wow!
May granada dyan. Akin na.
Yan mo.
Gagamitan na natin na yung granada para matudas na yan lahat.
Marshall! Why are you drying?
What? Your English is very wrong, drummer. Why are you not schooling? Goodbye, Carlota, my love so sweet.
What kind of English is that? <laughs> It's very wrong sentence! <laughs> Barilin niyo! Mag-ingat kayo! Ah! Barilin niyo! Ah! Ah! Good! Unyok, pasukin mo! I will cover you!
Yes, sir!
Julio, gamitin mo yung basuka.
Yes, boss! Happy New Year!
Unyok! Ang tanga-tanga mo, Unyok! Julio! Ubos ang mga kalaban! Pablo! Oh no! Tatanga-tanga ka sa training! Kaya tingnan mo ano na nangyari sa'yo! Namatay ka tuloy! Subscribe, man!